Jermaine Lee O'Neal Sr., si J.O., isa sa mga nickname niya, ang isa sa mga best bigs ng 2000s NBA. Pinakanakilala sa kanyang oras sa Pacers, isa sa mga NBA players na dumiretso sa liga mula high school at nagkaroon ng successful career. Nagmula sa Columbia, South Carolina, naglaro para sa Eau Claire High School of the Art na kung saan niya na-develop ang kanyang defensive prowess. Mr. Defense nga naman kasi to, isa sa mga best defensive bigs ng kanyang panahon. Yung defense nga ng kanyang high school team sa kanya ipinalibot. Kaso kahit na isa siya sa mga top prospects ng kanyang draft class, yung kanyang future sa college basketball ay medyo alanganin. Mababa kasi ang kanyang scores sa classroom o yung SAT. Kaya yung coach niya, kinumbinsi siya na dumiretso na ng NBA. Saktong-sakto yan na one year after ang isang South Carolinian pa ang gumawa nito. Yan ay ang NBA star na si Kevin Garnett. So isa siguro yan sa mga dahilan na naghikayat sa kanya na dumiretso na ng NBA. At hindi naman siya nabigo, napili siya ng Portland Trail Blazers bilang 17th pick sa tanyag na 1996 NBA Draft. Mataas yun. Ito yung one of the best draft classes ever. Remember Kobe Bryant, Allen Iverson, Steve Nash, Ray Allen, to name a few. Bilang rookie, pinalilibutan siya ng mga veterans at emerging stars na kaya siyang turuan. Isa na dyan, sina Arvydas Sabonis, yung tatay na Sabonis. Rasheed Wallace, tinuruan siya kung paano kumuha ng technical, de joke lang. At si Cliff Robinson. Yun nga lang, na-delay ang kanyang debut dahil sa bone contusion sa kanyang tuhod. Pero it's all good. Sa edad na 18 years, 1 month and 22 days, siya ang naging youngest player to play in an NBA game. Record na naungusan nga lang ni Andrew Bynum noong 2005. Pero si Jermain O'Neal din ang youngest player to score 20 points sa NBA. For the most part nga lang, madalang siyang magamit dahil malalim ang frontcourt ng Blazers. Habang yung kapwa niyang rookie na si Kobe, na galing din ng high school, ay nahihinog na. Napapaisip tuloy siya kung tama ba ang kanyang desisyon na dumiretso ng NBA. Gayunpaman, naging confident pa rin siya na the best is yet to come. Kaso yun nga, siksikan ang frontcourt ng Blazers, hindi siya mabigyan ng minutes. Eventually, tinrade siya ng Portland papunta sa Indiana. Ito yung off-season matapos matalo ang Pacers sa 2000 NBA Finals. Ilang players ang umalis sa team kasama ang head coach na si Larry Bird. Nagmistulang rebuilding ito para sa Pacers. At dito na ipinakita ni Jermain O'Neal ang kanyang tunay na value. Mula sa madalang magamit na big man ay siya na naging starting center ng koponan. Naging most improved player pa nga sa pangalawang season niya sa Indianapolis at tinulungan ng Pacers na maging isa sa mga contenders sa East. Sa walong seasons niya dito ay naging six-time All-Star siya. Anim na beses din niya natulungan na makapasok ng playoffs ang Pacers. Nakatungtong pa nga sila all the way to the East Finals noong 2004.
Napasama din siya sa All-NBA teams ng tatlong beses. Kundi pa nga lang siguro nangyari ang infamous na Malice in the Palace na naging sanhi ng pagkasuspende sa kanya ng 25 games, napakadami nun, baka sila pa ang nagrepresenta sa East para sa NBA Finals noong 2005. Matapos ng 8 taon sa Indiana ay na-trade siya patungo sa Toronto Raptors. Dito na rin siya nagsimula maging journeyman. Naglaro nga din pala siya para sa Miami, Boston na alala ko to at Phoenix. At tinapos na ang kanyang career sa Golden State noong 2014. Sayang at napaaga lang siya ng isang taon. Nagkasingsing pa sana si Jermain O'Neal noong 2015. Isa si J.O. sa mga players na nagkaroon ng successful high school career na tumalon agad papunta sa NBA. Hindi man naging ideal ang simula ng kanyang karera, yung perseverance niya ay di matatawaran. Naging ready lang siya at nung mapagbigyan ng pagkakataon ay pinakita ang kanyang galing. Isa sa mga best bigs ng 2000s NBA. Yung kanyang anak ngayon, by the way, ay isang volleyball player din. Yan si Jermain O'Neal. Ay siya Plok Luis Ascona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.